<laughs> Yan. Mo ni ang ako ang driver, personal driver na ako, mga kalabas. Oh. Mo ni among gamiton. Toy, say hello, mga kalabas.
Hello.
<laughs> Ah, tama si baby.
Hello, mga kalabas.
That's gonna be it.
Abring likod. Kaya itong ikarga niya ang ato ang mga gamit. Okay, are you ready?
Hey, mga kalabas.
Sila, sila.
Sawadi ko.
And mga kalabas, sinugba at saka kinilaw, barilis po. Tara. Yan. Ihaw. Ito naman, kinilaw. At dahil madalian ang aming getaway, nakulangan kami ng pangsahog. Ito lang, luya at saka sibuyas, pwede na para sa kilawin. Yung suka. Tikman natin, mga kalabas. Ayan. The best. Tara. Ayun na, mga kalabas, at ready na ang ating kilawin na malasugi, inihaw na bangus, at saka yung chunk ng barilis. <laughs> Yung kinilaw. Kinilaw.
Hey, there's the mermaid.
Ito. Yun, no, uy. Ah, ay, sige.
Hey, there's the mermaid.
Di pagmata pwede pa niyo kaon.
Kaon pa, ato lang yung bata niyo kaon. Kaon dyan.